Isang mapagpalang araw ulit ng Huwebes, mga ka-agri. Ayan po, dala natin yung kilo at dito tayo sa likod ng kubo. Kain tayo. Tatanggal tayo ng damo ng gulay na talong, tapos pakain natin sa kambing. Ito po, nililinis natin to kasalukuyan. Kahapon, tapos kasi ngayon kukuha lang tayo ng order na pangtalipapa na papaya. Yan po. Tapos yun, kukuha natin ng pagkain ng kambing. Alaga natin kambing. Ito kasi dito sa banda na to, tinamnan natin dati ng kamatis. Naka-harvest naman tayo dito noon po. Kaso lang ngayon talagang kan, dahil sa nagsimula ito nung nagpapatubig tayo, doon na nagsimulang tumubo yung mga damo hanggang sa lumaki, yumabong sila. Yung nagye-yellow na yung dahon niya, yung nagye-yellowish na o nagiging dilaw na yung dahon, na-applyan po natin ng herbicide yan. Na-applyan ni Manuel. Tapos ito po, balak na lang natin na tamnan ng papaya para yung mga iba pang espasyo, free space pa. So dadagdagan na lang natin yung tanim natin na papaya para kahit papano. Challenging po kasi ang isa sa challenge po sa farming, pagka kulang tayo sa manpower at nagsabay-sabay po ang trabaho, eh, minsan kailangan mong i-focus, katulad niyan po nung summer, focus po kami sa mais, nagpapatubig. Ang isa sa challenge po ng El Niño, walang tumutubo masyado na damo dahil tagtuyot, pero ang problema mo naman yung kung paano mo isusustain yung moisture ng lupa o kailangan magpatubig lagi naman. Kaya eto ngayon, nung nagsimula na namang ulan ng ulan, yumabong naman ng mga damo. Problema naman natin ang pagtanggal ng damo o pagkontrol ng damo. May mga pananim kasi na sensitive sa herbicide, may mga pananim na pwede, yung mga tinatawag na glyphosate tolerant. Ang yellow corn po na mais, yan po yung madali lang pong control ang damo pagka gumamit ka ng herbicide kasi tolerant siya, glyphosate tolerant, Roundup Ready na tinatawag. So ang kailangan talaga natin, ma-manage lang yung oras. Pero ngayon talaga medyo na-challenge po kami. Kaya ngayon ito, nagagawa kami ng alternative na paraan para hindi masayang yung espasyo kahit papano. Yan po, magtatanim na lang tayo ulit ng papaya. Yan po yung natin, pananim natin.
So nilinis ko to nung isang araw itong seedling natin na mangga naman. Ito naman po yung mangga na Golden Queen mango to. Galing kay Boss Christopher. Tapos mayroong sweet katimon. Tatlong sweet katimon tapos dalawang Golden Queen mango. Yun po yung isa. Tapos yung iba naman mga kan na po to. Yung Guimaras o yung tinatawag na kalabaw, manggang kalabaw. Yan. Mga siguro ang tanim natin na manggang kalabaw is kan, nasa 6 ata, 6 o 7. Tapos yun po, limang yung ibang variety. Hopefully uulan na oh. Kasi ilang araw na rin di umuulan. Nung nakaraang linggo, sunod-sunod naman ang ulan. Kaya ito nga po, yumabong yung damo. Ngayon medyo nabibitin sa moisture yung lupa na tinamnan natin ng mais o mga gulay ang mga pananim natin. Kaya yun po, mananalangin tayo na uulan naman na sana. Umuulan sa mga ibang lugar, eh, kalat-kalat nga lang. Guys, so magpipitas na po ako kasi <laughs> dami ko nang nadaldal. Ito po, pipitas na tayo para meron na tayong pang benta. As usual po, order po sa talipapa ito. Dito tayo. Simula tayo dun. Nakakatuwa lang kasi pagka ang napansin natin o sa pagtatanim ng papaya, hindi po kailangan ng maraming oras. Pag tinanim mo at naalagaan mo to, naalagaan mo yung kalakasan niya na lumaki, lalo na pagka yung moisture content naman, kailangan bantay mo yung moisture content ng lupa para hindi siya matuyot, para tuloy-tuloy na lumaki yung pananim natin na papaya. Kaya yun naman po ang napansin natin. Yun lang ang kailangan mo isang alang-alang na isa. At pagka parang kwanto eh, tinanim mo, wala masyadong effort, parang <laughs> hindi katulad ng mais na babantayan mo yung damo, babantayan mo yung insekto, babantayan mo yung kung kailan ka timing na best timing na mag-abono. Yun po. Unlike sa papaya eh, antayin mo lang kung kailan pwedeng pitasin na. <laughs> At saka medyo matagal-tagal yung buhay ng papaya. Isang taon mahigit. Minsan yung iba talagang matagal. Yung nakakatuwa lang. Kaya balak natin po na magdagdag ulit ng pananim natin na papaya. Yung iba kasi medyo kwan pa, ngayon pa lang namumulaklak. Eh, yun po. Subukan natin lahat. Matutunan natin unti-unti, matututunan din natin yung diskarte ng tinatawag na
integrated farming.
Kasi halimbawa, ngayon nagpitas ka ng papaya, sa susunod na linggo o susunod na buwan, magpipitas ka naman ng mais. Yung gulay naman, katulad ng talong, sili, ganun. Magpipitas ka naman po every week or every twice a week. Sa nakakatuwa lang po. Yun lang naman din po ang isa sa mga advantage o malaking tulong pag naging integrated farming yung paraan natin o ginawa natin integrated farming. So yun po. Kumbaga meron tayong pang-sustain sa mga expenses natin, pangangailangan natin, mga needs natin. Unlike kasi pag monocropping lang tayo, eh, kaya maigi din. Pero yun lang po ang isa sa mga challenge talaga, yung time management sa manpower. Kailangan talaga natin ng mas maraming oras. Yung focus, kailangan tignan natin yung ano yung mas importante munang tapusin, mga ganun po. Kung integrated farming po, katulad niya, nag-aalaga din po tayo ng konting kambing. Konti pa lang po yung bilang ng kambing natin. So ibig sabihin talagang konti, challenging ang pagsabay-sabayin. Kaso lang siyempre choice natin yon, kaya kailangan nating harapin yung responsibility. Kailangan nating i-enjoy lang, hindi pwedeng okay lang po na gawin, basta kumbaga kailangan natin pangatawanan, parang ganun. Yun po, so magpitas po muna ako. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa pagbablog po natin. God bless po, mabuhay tayo lahat mga ka-agri. Salamat po.